Ako po si John Kurt Kulabusman.
Ako po si Nina C. Daniel. Ako po si Johanna L. Galiano. Ako po si Onyx Diamond Yukong.
Ako po si Michelle Malbaran Trabajada.
Magandang umaga, Kuya Guard!
Magandang umaga sa inyong lahat!
Magandang umaga po, Binibining Trabajada.
Pwede na kayong maupo.
Salamat po.
Bago ang lahat, ihanda ang sarili sa pagsusuri ng pagdalo. Bioko.
Nandito po.
Daniel. Nandito po. Galiano.
Nandito po.
Usman. Usman? Sino yun? Sino po yun? Bago ninyo kaklase, nandito na ba siya?
Wala pa po.
Magandang umaga po, ma'am.
O, Usman, tumuloy ka na. Bakit ka nahuli sa aking klase?
Paumanhin po dahil hindi ko po alam kung nasaan ang aking silid-aralan.
O sige na, pwede ka nang umupo. Magpakilala muna kayo sa harapan para makilala ninyo ang isa't isa. Sige, mauna ka muna, Bioko.
Magandang umaga sa lahat. Ako nga po pala si Onyx Diamond Bioko.
Okay, sunod.
Lahat, ako nga po pala si Nina C. Daniel.
Sunod.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Johanna L. Galiano.
Magandang araw po sa ating lahat. Ako nga pala si John Kurt Gusman, ang bago niyo kaklase.
Ma'am, maaari na po ba kaming umuwi?
Oo.
Salamat po. Paalam, ma'am.
Paalam!
Mga kaklase, maaari niyo ba akong samahan sa paglibot dito sa paaralan ito upang malaman ko kung anong meron dito?
Oo naman.
Oo naman.
Tara. Anong meron dito?
Ito nga pala yung mga bilihan ng ating mga pagkain.
Ito nga pala ay mga
Sige, pumunta muna tayo sa ibang ano para malaman mo kung anong meron doon. At
Ah, sige.
Sige, tara.
Mga baitang ang narito.
o, di ba may building pa?
Go.
Kirk, ito nga pala yung unang pinatayo na Building one.
Anong mga baitang ang narito?
Ito ang ikawalong baitang. At yun naman ay ikasyam na baitang.
Ay, okay.
Sige, sa iba na naman tayo. Pala yung unang linyahan ng mga estudyante.
Ah,
Go.
okay.
At ito naman yung mga yung opisina ng mga guro.
Pumunta naman tayo sa silid-aralan ng ika labing dalawang baitang.
Ang kamay.
Ayan ang silid-aralan ng Yan ay silid-aralan na dito naman ang paaralan ng elementarya ng Saint Francis. Ayan ang silid-aralan nila. Dito naman ang opisina at clinic na paaralan natin. Ayan. Dito lang. Diyan din ang guidance na office. Naman ang gimnasyo ni Saint Francis.
Dito po nagtatapos ang aming Lakbay Sanaysay.